Good morning mga idol. Ayan, ito yung ating tilapia sa Biofloc mga idol. Yan, ito yung ating last batch po mga idol. Siguro mga kulang-kulang kalahati na lang po yung natira dahil yan, personal consumption po natin. Yan, pero yung iba is bumibili din po sa ating tilapia. Ayan. Nandito na po sila mga idol, oh. Ayan, oh. Yan, ang ating mga tilapia. Yan, sobrang dami po nila yan mga idol. Yan, 3,000 tilapia fingerlings in 9 square meter po lamang mga idol. Yan, pero ngayon, wala na siguro nakaabot ng kalahati ito. Yan. Yung iba is binibilad po natin na marinate po. Yan. Ito sila, oh. Yan, malaki na po sila mga idol. Meron na po tayo nakukuha ng mga nasa 4 pieces 1 kilo. Yan. At saka susundan po natin ito siya ng giant gourami mga idol. Yan, after na ating biofloc sa tilapia, yan, mag-giant gourami po tayo. At the same time, i-biofloc din po natin pag lumaki-laki na po sila. Ayan. Ating tilapia. Yan. Dito po mga idol, nag-start na po tayo last 2 days ago ng ating giant gourami. Yun nga lang is hindi siya ganun siya katakaw kumain unlike sa tilapia. Ayan, kaya hindi po muna natin na biofloc mga idol. Ayan oh. May isa po tayo, tatlo pong ganyan siya kalaki oh. Color orange sa giant gourami. Pero hindi po siya makikita dahil sobrang liit pa po ng mga giant gourami. Parang kuko pa lang po sila kaliit. Yan. Dito natin nilagay. Ayan siya mga idol oh. Yan. Soon po, ay baka mag-green po yung tubig natin dito dahil naarawan. At at the same time, wala po tayong culture dito na nilagay na may with molasses. Unlike dyan sa kabila oh. Ayan. So yan, nag-greenish na po sila mga idol. So soon po, makikita po natin yung mga laman nito kapag siguro nagpalit tayo ng tubig dahil for sure as we go through, magi-green po ito siya mga idol. Ayan, oh, kasi nag-start na po mag-green yung tubig dyan sa ilalim. Yan, ito yung mga feeds po, how many days ago? I think 2 days ago na hindi po siya nakain ng ating mga giant gourami. Yan, sobrang liit pa lang po nila mga idol. Parang ganito pa lang siya kaliit, oh, parang kuko. Kaya hindi po siya makikita. Yan, dagdagan pa po natin. Nasa 150 pa lamang po ito siya. So, 25 pesos po ang bili natin. So, soon po, siguro dagdagan natin ng mga nasa 200 para medyo marami-rami at makita din po. Yan. Yan yung ating mga tilapia dito. Yan o. Yan sila. Yan sila sa pinakagitna. Bibili sa atin mga idol. Tingnan natin kung makakuha. Ah, wala pa ganyan, wala.
Review. Review. Review.
Ayan.
Diri lang.
Ilang kilo na lahat eh?
Amo 10 plus ako ah.
Ilan?
Ibalik lang ako ah.
Ikod mo.
Ilan lahat?
Ano?
6? 16? 16?
Tatlo kay Kring Kring.
Ilan?
18.
18 kilos lahat mga idol.
19.
18 kilos.
Ang gagmaya na.
<laughs> Eh, pakason ko lang na ng gagmay.
Pason mo?
Oo. Yan, donde.
Dunde, dunde.
Diri part, diri part, diri part.
Oy, biliin niyo ba? Isa yung gagmay.
Piliin niyo ba?
Yan. Be, si Donde, be. Me.
Bilang kay manakop na dito.
Bala na siya, madakop na siya. Ayan, oh.
Yun yung gamay, yun yung gagmay.
Yan. Ito, pinakamalaki natin, oh.
Oh, laki.
Yan.
Ano mo ko?
Yan, ganyan kalaki mga idol, oh. Yan. Sobrang laki.
Pagbantay ka kanay gripo mo abot ga.
Good size. Kani balik na to ning mga ani mamaya oh.
Kanang gagmay lang, gagmay.
Sige lang, kay pakason ako. Okay lang. Pilihan lang, pakason ako.
Ano lang balik?
Ah, di na di balik.
Kaya na lang, ipakason ako. Bulad doon.
Ito na, ito na, ito na, nanakop na.
Yan. 18 kilos.
Ang tawong gamay.
Yan. 18 kilos mga idol.
Wow, wow, wow.
Ayan o.
Laing lingaw ko kay naipit. Ilang.
Part na ano sila dito apart oh.
Nanatay idea.
Yan.
Mata na dito nga. Buti ni ko.
Ay, hindi.
Wala wala.
Sana na madlok mo tulo.
Ayan. Nagkuha ko itong dako nang oh. Ayan mga idol.
Yang, yang.
Oh. Ayan, laki din to.
Padaplin mo dra, Joy.
Oh. Yan.
Dire, dire.
Ito kalaki.
Dire lang.
Yung abo niya babae,
Joy.
Ayo part naay kaning kuan diya.
Na, dundi.
Basta ka ga.
Ayan.
Ang dami oh.
Pwede ko dyan.
Ilaman daw ibulad daw na. Wala ang bata.
Bata lang yan, bata dyan.
Huwag ang bata gang.
Daday, pa padaplin si
Ayan yung baby.
Kanang dagko kay pre.
Yan, malapit na oh.
Eh, kung ano, hindi mo masagad. Uy, sayang kayo niyo. Matay na.
Ay, ayan. <laughs> Sige lang.
Ito. Asa tayo, balik kayo. Balik.
Ayan mga idol oh.
Astaha dahil ba pati makamarukoy niya.
Malawa ni mo dyan, uy.
Pakason ko ang gagmay. Ayan. Ganyan lahat-lahat mga idol oh. Yun.
Mga karils. Ito na naman tayo sa panimalo.
Igo yung mata gang.
Eh, balik sana.
Di ka masiro dong ba? Mudakop ka.
Sa higad na sila, sa higad.
Oh, nana sa lalong.
Samantalang kung magmanagat. Ay, yamba.
Mapapatunog mo, ayaw.
Zero ka.
Ayaw, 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 koy, matunog ka, koy.
Matunog ka.
Ay, uy, isda sa dagat ba ano?
Ara imong anak tiyo.
Ini ba daw?
Yan sila oh. Yan, mga baby.
No?
Yan oh. Ganyan kalaki.
Pantat pa.
Wala, nanagawa ito.
Kailan ni mo ang pantat na tambo kayo tanawang riya.
Pantat.
Ay, pantat. <laughs> Kuan.
Ya.
Ay lagi balik kay diri oh.
Tilapia di ay. Ano uja oh. Dako lagi na sa pantat nga dito niya. Itong isa kay gihatag man to niya.
Masig matamakan.
Isa ra gihatag niya oy. Itong dako among kuwaon pero ang
Tama na kadaghan ba? Takpan dako.
Ayan oh. Yan. Ah, pikas, pikas.
Tama, pila na so kilo na? Basta sobra na.
Asa man iya, dong.
Mga 10 kilos, 10 kilos.
Dong.
Tet.
Ang tayo, uy.
Yan.
Kuan na ko.
Di ba tao, uy.
Kay Kathleen ako si Kathleen og isa no,
Amigo,
lima.
Tama kayo.
Lima.
Kuya, dako ko eh.
Lima man niya kuan kay Kathleen isa.
Unsa ni maimo?
Ay, ayun na lang ang
<laughs>
Oy, ay. Yara na ka
Yan oh.
Ano mong bakon diyaw?
<laughs>
Awa.
Tag-harvest natin. Sunrise harvest?
Oo.
Ay, sa bangus pa niya. Bangus kay tayo gano.
<laughs>
Sobra na 10 kilos siya.
Dire, dire, Eh.
Ano ka?
Kanang patay ba o eh kuan na o. Patay na.
Ayaw, patay.
Ayaw lang ibalik.
Ay nag-ibalik.
Ay, balik ka. Ay, buhi man eh.
Buhi man na.
Ay, balik kay maluya daw.
Nakaurot nag tulo ka kutsarang kuan pre.
<laughs>
Ya, katalo na lang ya.
Bugi akong tilo.
Yatagoy kay Dindiya.
Bantay pre, eh bantay bera. Wala biya kay short.
Nawala na.
Ah. Ah.
Wala.
Ba kayo wala.
Uy.
Punot lagi.
Ala kadagko.
Tagay Dindik.
Ara oh, dako, ara dako.
Sa.
Ayan o.
Kana mo lami pero
Latong
Yan.
kayo.
Sobra na siguro.
Pirito sabaw ba no?
Ato dako. Bal ko biya. Asi diyag hatag diyag.
Bro, dako ano eh.
Sabiya Sabiya hatag diyag.
Dako ba na ako pagkainan isa ba?
Ako atag be. Ako be, ako be. Si Dindik.
Yun.
Kulang pa na.
Tama na siguro 10 kilos.
Bawal. Tana daw.
Sobra na no?
Ah, sobra na ni.
Ha?
Wala na ni.
Sobra na ni.
I.
Sobra na ni, tama
Tama na.
Oh.
na.
Tama ni.
Yan, dalawa. Saka ito.
Tao?
Yan. Mga idol, ito yung mga maliliit nating natira. Ayan, ito yung hindi nabili dahil i-ano natin, gawing tuyo. Yan, marinate muna natin. So 19 kilos yung nakuha nila mga idol. Nagdagdag sila ng 1 kilo. At the same time, bibili din si ate ng another, ilang kilo sa'yo, te?
6 kilos.
6 kilos. Ayan. Pilihan natin ng mga malalaki si ate. Yan, dito lang yung butang na.
Yawa to ka ano eh. Sayang pa niyo.
Okay, sige lang. Sige na.
Ano, balik na.
Ayan, 6 kilos. Kuha tayo ng 6 kilos.
Yan. Yan. Lapit na. 6 kilos. Ganyan sila kalaki mga idol. Yan, 6 kilos.